<laughs> Yo mga idol. Good morning, good morning. Ito na naman tayo. Ito na naman ako. O, di ba? Yan, dispiras ng bagong taon mga lodi. Dispiras ng bagong taon. Inaga-agahan ko na. Ang oras natin is ten A M. Yan, para maganda-gandang umpisa natin. Yan, dispiras para mamaya-maya may pang-ihaw na tayo. <laughs> Alright, dagdagan na rin. Okay, lodi. Ito. Ito tayo. Yan. Yan. Well, hindi pa rin kasama ang mga Tornado Boys. Hindi pa rin sila nasama. Yan, sana walang kwan, walang ahas. Baka mamaya madidispiras-dispiras tayo. Yan mga lodi. Ito naman ako. Tayo dumaan. Yan. Sana maswertehan ulit natin. Sana makaswerte ulit tayo mga lodi. Para kahit papaano eh, may panghanda. Alright. Medyo lumaki ang ilog ngayon. Medyo lumaki siya. So dito tayo. Tayo sa dulo. Yan, mamaya natin balikan yung pinagkuhanan natin. Yan. Dispiras ng New Year. Nandito si Jacad Unlimited. Yan. Nag-fishing. Yan. Yan mga idol. Yeah. Yeah. Okay, tingin sa taas. Baka may natutulog na ahas. Baka mamaya biglang tumalon na lang. Yan. Okay, so alright. Tahimik pa rin, tahimik pa rin siya. Tahimik ang sapa. Yan. Okay mga idol. Stand by, stand by lang. Stand by lang at magsaset up ako. Dito ako, dito, dito, dito. Dito. Set up tayo. Yan. Okay. Dito tayo. Yan. Yan. Medyo maagos siya ngayon. Maagos ngayon mga idol. Ano? Okay lang yan. Okay lang yan mga lodi. Sige, stand by. Ito idol. Nandito kayo. Para kahit paano ay makita niyo. Dali. Yan. Yan. Okay mga idol. Yan na. Samahan niyo ako ha. Okay. Natin. Set natin. Lodi.
Yan mga lodi. Okay na. Huli. Huli. Huli mga idol. Huli ang laki. Huli mga lodi. Huli. Huli. Ay, naku. Huli. Yes mga lodi. <laughs> One zero na. One sorry, one sorry. <laughs> Alright. Rock and roll to the world. <laughs> One sorry. Yan. Ang unang huli natin ngayong thirty-one. <laughs> Disperas ng New Year. Yan. Mamaya. Uwi ako mamaya. Maaga ako lumabas mga idol. Maaga ako lumabas kasi pagdating ng mga alas dos, sisibat tayo para yung handa naman natin yung ating ah, sikasuhin. Yan, di ba mga lodi? Okay. Ayan. Di na tayo ah, sorry. Oh, ayan ang huli natin mga idol. Salamat, salamat. Uy. Uy, ang laki mga lodi. Ang laki. Ang laki. Ang laki. Alright. Alright mga lodi. Alright. Hmm. Alright mga idol. <laughs> Ang laki na naman. Ay. Good size mga idol. Good size. Oh, diba? Oops. Good size mga lodi. Good size yan. Hmm. Good size mga lodi. Yan. Balik natin dun. Balik na natin.
Mm. Good size mga lodi. Astig. Mm. Yeah. Good size na naman ako. Oh. There's two of us and <laughs> Uy. Huli. Huli. Mm. Mm. Huli. Ang laki. Ang laki nito. Ang laki, Lodi. Ang laki. Ang laki. <laughs> Ang laki. Woohoo. Woo. Oh man. Ang laki mga idol. Uy, uy. Uy, uy. Yun lang. Naman. Sayang yun. Malaki to. Malaki to, Lodi. Malaki to. Hmm. Yan na. Yan na siya. <laughs> You're right. Kay huli mga idol. Huli, wag na makatakas. Nakatakas nga. Ay. Ayan. Ayan.
Yan mga lodi, dito ko na tatapusin ang ating uh, vlog ngayon sa araw na to. So ito lang ang nakuha natin. Oh, oh, oh. <laughs> May pang-ulam na naman tayo mga idol. Siyempre, dalawang oras ang labas, okay na yon. Pang ulam na naman. Mga idol, babatiin ko na rin kayo ng Happy New Year. Dahil thirty-one ngayon, ito ang ating huli. O, diba? Ay mga lodi, oh. Oh, diba? Ang saya-saya. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat ng suporta niyo mga lodi. Ito, nakalatag pa yung kwan ko kasi nalolobat na rin. Nalolobat na rin ako. Hmm. Yan, wala. Wala. Walang huli. Okay mga idol. Thank you, thank you, thank you. God bless. At sana'y pagdating ng twenty twenty-four, nandyan pa rin kayo nakasuporta mga lodi. Happy New Year! Ingat, ingat.